Hot spring tayo ngayon guys. Mainit daw yung tubig dito eh. Kaya may mga dalang tabo, nanghiram tayo. Ito yung isa. Wow, ang linaw ng tubig. Totoong mainit siya. Yan pa oh. Ang init. Uh, sarap. Uh, mainit. Ito swimming pool yung setup. Pero mababaw lang, hanggang tuhod lang pala.
Unang sawsaw mainit. Pero pag umano na yung paa mo, hindi na.
Ayan oh.
Nakaka-relax.
Anong pangalan nito sa Google Maps?
Bueno Hot Spring.
Bueno Hot Spring. Pero pagdating dito, Love and Devotion ba?
Oh, Love and Devotion Hot Spring.
Nasa gitna siya ng ano, mga taniman. Tapos yan, mga bundok na yan.
Initan ko di ahon. Ganun lang yung project, di ba?
Guys, grabe. Kanina yung unang baba ko ng paa ko, nagulat ako, sobrang init. Pero yan, kapag kaunti-unti na, okay na. Ang linaw ng tubig, oh. Tapos ang init. Pero pag nasanay na yung katawan mo unti-unti, okay na. Hanggang lagpas lang sa tuhod. Ayan, sarap oh.
Nag-uupo na si jheytravel.
<laughs> Mga ate ko, oh. Enjoy oh.
Di ba? Eh, matanda na eh.
<laughs> Pag, pag matanda na, pang mainit na tubig na.
Nasa na init-init.
Ayan, pamangkin ko ron.
Ano pa mo?
Guys, yung lumalabas dyan sa tubo na yan, sobrang init. Kanina, hinawakan ko eh.
Tagal ka na?
Pero ito ngayon, yung katawan ko medyo nakapag-adjust na, okay na.
Hindi ka ba nainitan?
Ayan guys, so mainit talaga siya. Sayang hindi nakikita sa camera yung init eh. Pero mainit talaga siya, promise. Ayan, oh, dun galing. Parang ang sarap lagyan ng coffee to brown dito ah.
Ayan, nilagang jheytravel.
Oo. Nilagang jheytravel to. Ano? Aray na.
Hmm.
Kwento mo nangyayari kay jheytravel.
Ayoko.
Inaway.
Pero guys, dito, ano, sa una, sobrang init na. Pero pag na-adapt na ng katawan mo yung temperature, okay na, ang sarap na magbabad. Parang ayaw ko na nga umahon eh. Guys, eto, dito naman tayo. Doon nung ano, doon tayo galing kanina. Kanina yung unang hawak natin ng kamay natin dito. Grabe, sobrang init eh. Pero ito ngayon, siyempre galing na tayo sa mainit. Yan, hindi na masyado. Kumbaga, ang sarap na na. Solid. Sarap.
Ito pa yung isa. Dito parang tinatabo yung tubig eh. Kasi ang taas niya oh. Wala siyang daanan papunta dun sa gitna. Guys, ito yung bilog dito na parang ano, medyo malalim tapos may kalakihan siya. Pero yun nga dito, wala siyang daanan na ano, para makaakyat ka, para makaswimming ka sa gitna. Tingin ko dahil sa ano, masyadong mainit yung tubig. Ayan, may butas dito. Ayan, napakainit ng tubig niya. Parang ito yung mainit na tubig sa lahat ng nandito. Bali ano to eh, one, two, three, four. Apat siya na ano, na hot spring. Ayan no. Meron pa mga coins na hinahagis. Ano sila? Nag-wish sila dito. Ang init ng tubig. Oh. Sarap. Eto dito, tampisaw lang muna tayo dito. Tapos mamaya, sibat na rin tayo. Eto dito guys, parang tipong ano, nakaupo ka lang tapos tuhod mo lang yung nakababa. Tambay lang kayo dito, kwentuhan, ganyan. Lublob tayo ng ano, paa natin. Yun. Oh, sarap oh. Ayan, wala pa hanggang tuhod. Kalahati lang ng binti natin. Ayan, relax lang kayo dito. Ganun-ganun ka lang ng paa. Okay na.